Magandang magandang araw po sa ating lahat. Panibagong araw, panibagong buhay na naman sa ating lahat. Hello Universe! <laughs> Paulit-ulit na lang yung nangyayari sa araw-araw. Ano, nakakaloka. <laughs> Tapos itong traffic na to hanggang August pa, nakakaloka. <laughs> Tapos ang ganda ko forever. <laughs> Matanda na!
Kaloka.
Kaya kung ano-ano na ginagamit para bumata. <laughs> Abe, eh, kapag gusto mong gumanda, gumastos ka. Kapag hahayaan mo lang, itatanda ka na maaga. Napakahirap magpaganda, ano? Charot. <laughs> So, hayan nga't magtatrabaho na naman tayo. Napakaaga ko ngang umalis para hindi ako hapunin sa pagkatrabaho ko. So, maraming salamat nga po pala sa mga nagbigay ng pagkain sa anak ko. Nakakaloka. <laughs> Ayaw ko nga sanang kuhanin kaya lang pinipilit nila. At tapos na nga ang maghapon ko pagkatrabaho at susunduin ko ng anak ko. O di ba hapon na pero napakainit pa rin, nakakaloka. Kailangan na talaga mag-ipon para sa swimming. <laughs> Alam niyo naman magastos kapag nagpunta ka sa resort. At napakahilig pang mag-swimming ang anak ko, tiyak aayain niya ako niyan. Aba, eh, kailangan na rin magpapayat. Charot. <laughs> Eh ano naman kung mataba. Charot. <laughs> So ayun na nga, at nandito na kami sa looban ng anak ko. Aba, eh, pagod na pagod nga daw siya sa paglalakad. Kaya ito lang kapag dumating si Maron sa loob ng bahay, o di ba naghahanap siya ng remote at manonood na naman ng T V. Hindi ako makasingit dyan. <laughs> Puro siya. Minsan nga nakikiusap ako para makapanood lang ng balita. Abay, mainam yung may alam sa nangyayari sa mundo. Aba, eh, minsan huli na rin ako sa balita. Nakakaloka. Kaya nakiusap nga ako na six thirty to seven ang panonood ko ng T V para makapanood lang ako ng balita. <laughs> So ayan nga, nagluto na ako ng ulam ni Maro. At hulaan nyo na lang kung ano, charot. <laughs> At syempre ipapainit ko ang ulam ko. <laughs> O di ba paulit-ulit lang ang ulam ko, nakakaloka. <laughs>
Kakaloka.
At yan nga, tinawag ako ng anak ko at may binabalak na naman. O pangiti-ngiti pa yan pero order yan, nakakalokang bata. Palibhasa nakaipon na naman siya ng pera. O di ba ang lakas ng loob niyang umorder.
Kakalokang bata.
Nahayaan ko lang naman siya. At pinag-iipunan naman niya yun. Gagamitin daw niya sa paglalaro ng M L. <laughs> So ayun na at naka-order na siya at hihintayin na lang niya. O edi may aabangan na naman siya araw-araw. <laughs>